Sa wakas, mga kanoypi, from Germany, nandito na sa Pinas.
<laughs> Makabanlog. Nakalada ka na. Lingkod ka sobra.
Thank you so much sa pasalubong, ate. Kuya.
Yeah, kami din. Yeah.
Thank you so much.
Mag-ingat ka parati.
Opo. What's up, mga kanoypi? Good morning. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, pasada vlog na naman tayo. As usual, walang pinagbago. <laughs> At yan na kasi yung ating trabaho, mga kanoypi. Yan. Pinapainit ko na yung makina ni Mia. At pupunta tayo ngayon ng Panelco. Magbabayad tayo ng bills ng kuryente. Tapos mamayang tanghali, bayad tayo ng bills naman ng wifi. Dahil sumahod na ako kahapon sa YouTube, yung every month na sahod natin, may pambayad na ako ng bills. Ayan. Yun na naman yung pinuntahan ng ating sahod. Buti na lang may sinasahod pa ako sa YouTube at nandyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng aking ina-upload na video, mga kanoypi. Malaking tulong talaga kayo sa akin, sa aming pamilya. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you, thank you, mga kanoypi. Maraming maraming salamat. Ayan. Okay na siguro to, mga kanoypi. Kanina pa siya, ano eh, umaandar yan. Mainit na yung kanyang makina. Okay na. Mamaya na lang ako magpupunas sa, ano, sa EGL. Alright. Punta muna tayo ng Panelco kasi nga maraming pila doon. Mas maaga, mas maganda, di ba? Okay. Let's go, let's go. Let's go, mga kanoypi, sa Panelco. Kuha tayo ng number doon. Dito na tayo sa, ano, mga kanoypi. Tawag nun, Panelco. Palagyan lang natin ng ano, palagyan lang natin ng number itong resibo natin. Bali yan, oh, 2,000 yung bill. Kukunti pa lang tao.
Number 16. Ano oras, sir?
Alas 7, sir.
7. Alas 7 pa mag-uumpisa. So, number 16. Pwede pa tayong pamasada, <laughs> mga ka Noypi. Kuha pa tayo ng buena mano natin dyan. Pambuena mano. Bali, 2,000 yung ano, yung bill ng kuryente. 2026 ata. Balik tayo mamaya. Ayan, mga ka Noypi, may pasahero na tayo. Ay, buti na lang na-pick up natin to. Hello. National. Bye.
National. Binamano natin 80 pesos mga kanoypi. Alright. Ayos no. Kanoypi, punta na tayo dito sa may panel ko para magbayad ng bills. Antayin na lang natin. Tapos na tayong nagbayad mga kanoypi. Ayan, 2,026. May penalty na 50. Punta na tayo mga kanoypi. Oh, di naman. Second tay. Pasit. Dito na tayo sa EGL mga kanoypi. Wow. Pang-apat, lima. Thank you. Ayan mga kanoypi, nagbigay naman si madam ng 50. Ayos. Balik tayo ng EGL ulit. Uwi na antay, diyan ka banda.
Jay kwa.
Katablan, jay.
Anay, gawan Ah, napagluganan na kamulan.
<laughs> Naitulod ko din na minsan.
Kalman man.
Ay, di kalman.
Ay, tulog na mo, di na pala nagbayad silaw.
Kabay-bayad ko mo tatante.
<laughs>
Yung abandan, tay. Ah, sige. Thank you, antay. Almusal muna ako. Ito na yung pinamili natin. Ribs, pichay, Baguio beans, patatas, pagkain ng manok. Ayan. Gugutom na ako eh. Ayan mga kanoypi, tapos na tayong nagtrabaho dyan sa bahay. Ngayon, deliver na natin tong isang sakong bigas dito lang sa ano, Purok Tres. At isang subscribers natin yon na galing Germany. Ayan. <laughs> Makikita na natin si Madam na laging nanonood din ng aking video. Maraming maraming salamat, Madam. Ito na. Hatid ko na dyan sa Purok Tres. Ayan. Nandyan na kay Mia. Alright, let's go. Mamaya na tayo magpapagas mga kanoypi. Wala nang gas si Mia eh. Pakunti na. Yan, pa-empty na. Ayan. Hanapin natin yung GCA mga kanoypi. Ipagtanong na lang natin doon. Ah, dito lang pala sa ano, JCE Auto Supply.
So, saan dito mga Kanoypi? Dito kaya?
Yung idol ko.
Ay, sir! Thank you, sir. Kayo pala yung nag-order, sir?
Oo,
Anong pangalan niyo, sir?
Libby.
Libby, ah.
Sige.
Sir pala, Sir Libby. <laughs> So, nandito na tayo mga Kanoypi.
Ah, yes, sir.
Ayan, sir. Thank you so much. Ayan.
Ay, ako na, ako na.
Ay.
Dito, dito. Mga fans.
Pasok, magulo ang bahay.
Ay, madam.
Nagpapatrabaho. Ay,
<laughs> Naka-vlog kayo. <laughs>
Tagbay, tagbay. Ano rin ka?
Pasok ka, pasok ka.
Ay. Pasok daw tayo.
Yung mga fans mo.
Ay. <laughs> Thank you, madam.
Tapos mano J 14 niya.
Uwan, madam. Oh, thank you. May pasalubong tayo from Germany.
Tapos para di baby.
Ah, thank you.
Siyempre, buy-buya, ah. <laughs>
<laughs> Thank you.
Bagong bibi.
<laughs> Kay ayos, madam.
Well, kumusta na? Yung anak mo?
Tulog. Tulog siya.
Tulog. At least.
Ayos naman, mataba na siya.
Oo. Ingatan mong maigi yun kasi premature.
Oo. Oo.
Pero matatalino ang mga premature ng mga bata.
Kaya <laughs> sabi na nila eh.
Matatalino.
Sa wakas mga Kanoypi, from Germany, nandito na sa Pinas.
Lakon.
<laughs>
<laughs> Makabalog. Laka-laka na. Bingot ka sobra.
Thank you so much sa pasalubong, ate. Kuya.
Yeah, kami din. Yeah.
Thank you so much.
Mag-ingat ka parati.
Opo.
Oo. Okay.
So, tatawag kami pag ano.
Ah, kaya, sige ate.
One, one, one.
Sige.
Regards, regards kini Mrs.
Thank you, thank you po.
mo, kanya anak mo.
Ah, bibigay ko ito mamaya yung sinabi.
Yeah?
<laughs> Thank you.
Dito lang. Okay, bye-bye.
Thank you, sir.
Yeah, bye-bye.
Ayan, thank you so much kay sir. At kay madam. Binigyan tayo ng pasalubong from Germany. At syempre, binigyan pa ng ano, ng pera si Baby Erica. Ibibigay natin mamaya kay Mrs. yun mga Kanoypi. Makikita nyo na iaabot ko sa kanila. So, iuwi muna natin to. Thank you, thank you so much, sir at madam. Let's go from Germany.
Ayan mga ka Noypi. Lagay muna natin sa bahay to. Binigay nila ate at kuya. So, nandito na ako sa bahay mga ka Noypi. Tawagin ko lang si Mrs. Ma. Ito. May binigay sila ate at kuya from Germany.
Wow, thank you, thank you. Salamat po.
At meron pa. Bale, nandito yung bayad ng bigas. Ito, bayad ng bigas. Ayan. Tapos ito, para kay baby Erica.
Wow, may pambili ng diaper at saka gatas si Bibi Erica. <laughs> Thank you so pa Christmas. <laughs> Kay Maika.
Ayan.
Salamat po.
Thank you, thank you so much, kuya at ate Levi from Germany. Salamat sa binigay nyo at kay baby Erica. Thank you po. At sa pagkabil na rin ng paninda kong bigas. Ayan.
Happy. <laughs> Siyempre may pang ano eh, may maagang pamasko si Bibi sa ano, sa kanila. Salamat po.
Ayan, mga ka Noypi. Labas na tayo. Nabigay ko na kay Mrs. yung bayad ng bigas. At yung pera din na binigay kay Baby Maika. May pambili na siya ng gatas at <laughs> diaper. Maraming maraming salamat po talaga, ate at kuya from Germany. Kay Madam Levy. Yan. So tara na. At mamamasada pa tayo. Anong oras na mga ka Noypi? 11:30 na siguro. Uwian na ng mga estudyante. Pero okay lang yan. Nakabili naman na ako ng ano, ng pananghaliang ulam eh. Niluto na ni Mrs. Bali, nilagang baboy yun. Ribs, buto-buto. Yung binili ko para may sabaw. Good morning mga ka Noypi. Ito na yung dugtong ng ating video kahapon na nag-deliver ako ng bigas dito sa Purok Tres. At ito na mga ka Noypi, bali hindi na kasi ako nakapag-vlog ng hapon nun kasi may ginawa ako. Inayos ko yung isang motor ko mga ka Noypi. Bali ngayon, samahan nyo ako na pumunta kay Kuya Wiltan sa Umingan at magbabayad tayo ng bigas. Tapos kukuha na naman ng panibagong stock. Andito na tayo mga ka Noypi, kay Kuya Wiltan.
Ha, init. Oh.
Oh, what's up mga ka Noypi niya nga eh?
Yan nga, nagbayad mo na na. Ay, bayad muna tayo. Kasi na, no.
Well, babae ka.
Lalaki, babae.
Talaga babae mo, anak ko, may sapay.
<laughs> May sawa. <laughs>
Ano barbaro ng isuti ko? Ano ko?
May sapay pa, sir?
May sapay.
Ah, sapay.
Sapay, sapay.
Pag war na, may sapay nga siga.
May sapay, tano saruno niya, tano mamahabol ti ko ah.
<laughs> Uy na.
Yung muna na to, duma. Babae.
Ano, sir?
Kamay.
Basketball player.
Tano iti.
Ay, volleyball pala, babae eh.
Ayan, pakarga tayo ng 10 ulit mga Kanoypi.
Dua. Okay na, tapos isang 3MP3.
Isang pagpa.
Magkano yun?
Siya ko no. Kaya siya ko.
Ay, yes, sir.
Ayan, 10 sako mga Kanoypi. Ayan, alis na tayo mga Kanoypi. May pagkain na ng manok. Alright. JMP3. Dagdagan na lang natin yun ng mga ano, ng gulay o kaya mais. Bilhin na lang natin doon sa ano, sa bayan. Oh. Init.
Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo. Alright. May pagkain na naman yung aking mga manok. Let's go. Kunin na natin yung hand truck para tawag nun, may karga na natin to. Alright. Tara mga Kanoypi, kunin na natin yung bigas doon kay Mia. Dala ko na tong hand truck. At ang maganda dito, nagawan na siya ng ano, nagawan siya ng magandang daanan. Hindi na basta-basta masisira yan eh. Lalo na 4 na sako yung kinakarga ko dito sa hand truck. Yung ginawa kong plywood na yon, tawag nun, tumutunog pag dumadaan mga Kanoypi. Eh ngayon, maganda na. Ayos, diba? Tara, kunin na natin yung bigas. Ayan mga Kanoypi. May mabibigay na naman ako sa aking mga customer. Ayan mga Kanoypi. Kunin na natin.
Let's go! Sipag lang, Kanoypi. Sipag lang. Sipag lang. Natapos ko nang buhatin lahat mga kanoypi, pati yung pagkain ng mga manok. Nalagay ko na dito sa loob. Ayos. Pagod lang pero okay lang yan. At least may stock na naman ako na bigas para may mabigay ako sa mga customer kong gustong bumili ng aking panindang bigas. Ayan. So sa mga gustong bumili, i-PM nyo na lang ako dito sa Facebook page ko na NOYPI VLOG o kaya dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Yan tayo mag-communicate mga kanoypi kung gusto nyong bumili ng panindang bigas at foam na Uratex. Yan. PM nyo na lang ako at gagawa natin ng video yan sa paghatid sa bahay nyo. Okay? Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Nandito na yung gatas ni baby at yung diaper. Dito na napunta yung binigay mo Ate Levi na para kay baby Erica. Yan. Binili ko na dito. So yan, pinapalitan si baby kasi ano, kagigising niya. Napuno na yung diaper niya. <laughs> So mga kanoypi, maraming maraming salamat na naman sa pagsama sa panunood ng aking video. Sa no skip ads na ginagawa nyo, maraming maraming salamat. Malaking tulong yun para sa aming pamilya. So pasensya muna ngayon kasi walang shoutout. Bawi na lang sa mga susunod na araw, no. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.